Hello, kaabay. Good afternoon. Welcome to my YouTube channel. Ito na po, kaabay. Yan. Pauwi na po ako galing sa aking trabaho. Dito po tayo sa dadaan po, mga kaabay, sa may tulay na kawayan. Ayaw po ako pamomotorin ni misis kasi natatakot po siya magmotor ako. Ayaw niya. Eh, baka may mangyari daw sa atin <laughs> ano, magmotor. Kaya naglalakad lang po tayo. Naglalakad. Dito lang po ako dumaan sa ano, malapit. Ang ganda ng talong, oh. Yan, talong. Yan. Kasi dito, mga kaabay, malapit lang dito. Bali, shortcut lang po ito. Kaya kung magmotor ako, lalayo, layo pa, malayo pang iikutan ko. Ayun. Maraming tanim na kamuting kahoy. Ayan. Mahirap kasi daanan dito, mga kaabay, pag maulan. Kasi maputik po to dito. Ang ganda ng view rito. Ayan. Pa-vlog lang po tayo para may i-upload po tayo sa ating YouTube channel. Ayan, ang ganda ng view rito. Nakakapagod, mga kaabay, kung maglalakad. Galing tayo sa ating trabaho, maglalakad tayo. Kinuha kasi ni misis ang susi. Ayaw niya ako pamumotorin. Kaya yung motor ko nandun nakatago, naka-standby lang sa bahay. Ang ganda ng view. Yan. Ang ganda ng view, mga kaabay, oh. Kita niyo, mga kaabay. Tapos, pakahirap dito kasi dumaan dito, mga kaabay. Aakyat ka pa ng pader. Ito sa may ano, tulay.
Good afternoon pala sa ating kaibigan, mga kaibigan dyan. Shout out ko muna ang aking kaibigan, ano, si Host Juban Music alias Pogi. Shout out po kay Ma'am Aurora. Shout out po kay Ma'am Kulats. Shout out po kay Ma'am Josie. Shout out po kay Ma'am Aurora Cooking. At shout out po kay Ma'am Lisa from Japan. Ayan po, aakyatin ko, mga kaabay. Nahirapan ako rito. Mataas. Ayan o, mga kaabay, oh. Ayan. Aakyatin. Ayan. Ayan, mga kaabay. Nandito na ako sa highway. Malapit lang dito daanan. Kaso lang, mahirap ang daanan. Lalo-lalo na po, mga kaabay, pag umulan. Shout out pala ni Ma'am Alisa from Japan. Ang kaibigan ko na taga Nueva Ecija. Yan, medyo nagilap shout out po sa iyo, ma'am. Kumusta po? Kumusta po kayo? Ayan. Tatawid pa po ako dyan. Tatawid po ako sa highway. Dami yung sasakyan dito, mga kaabay, baka matakot po dito. Tatawiran. Tatawid po tayo, kailangan siguraduhin natin na wala pong sasakyan kasi baka <laughs> maapakan po tayo. Ayan, pwede na siguro. Tatawid na po tayo, mga kaabay. Tapos hindi tayo didiretso. Oops. Naka-video, naka-video.
Ayan. Ayan, tatawid na po tayo. Medyo may bro! Shout out! Shout out dyan, bro! Ayan, bro ko na, kapatid ko na sa balikat, isang guardian. Ayan, oh. Ayan, mga pila. Ayan. Sir! Ayun, ang aking kapatid na grupo sa aking grupo.
May vlogger ka ba?
Ayun, ayun. Si Presidente Digong Duterte.
Nakulong na si Presidente.
<laughs> Kulong. <laughs> Makulong pa. Ayan mga kabay. Nandito na po, malapit na po kami. Ako, nandito na po ako sa may bangga. Kanto ng ano, highway at saka yung sa aming purok. Shout out po sa ating mga kaibigan dyan at mega mega love shout out po. At maraming maraming salamat po sa support niyo sa aking YouTube channel. Please like, share, and subscribe. Huwag lang po kalimutan pagpindot ang notification bell para updated kayo sa lahat ng aking mga video. Ayan po mga kabay, patuloy pa rin tayo. Kahit wala pa po tayong sahod, makakamit din natin yung ating pangarap. Basta go lang po na tayo ng go. Huwag lang po tayo magsasawa sa pag-upload ng video. Makamit din natin ang ating minimithi. Ayan. Ayun na mga kabay ay ang pasok ko mga kabay ay ano, maaga pa akong pasok ko. Tapos uwi ko 4:30. Dapat mamaya pa pero 4:30 uwi na ako. Kasi maaga akong pumapasok eh. Kaya yun. <clears throat> Patuloy lang po sa ating pag-upload sa video para malaking tulong po ito, mga kaabay, ang ating pag-upload sa ating video para sa ating watch hour, mga kaabay. Alam naman natin, mga kaabay, napakahigpit ni Lolo ngayon sa ating watch hour. Eh, pati nga yung mga views ko nga, mga kaabay, nilalagas. Wala tayong magawa kasi sa kanya yung ano, desisyon. <coughs> Excuse me. Ayun, mga kaabay, at malapit na. Nandito na kami sa daan naming lubak-lubak. Ayun. Oh, bako-bako. Ako. Wag lang tayo maka-copyright. Kaya mahirap pag maka-copyright tayo. Ayan, oh, ganda ng view. Ayan, mga kaabay, at maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang, mga kaabay. Shout out pala sa aking kaibigan na si Sir Wawa. At si shout out naman po kay Sir Ping. Ayan. Team YouTuber yan. Team YouTuber yan sila. Mega mega love shout out po. Okay, hanggang dito na lang, mga kaabay. Bye bye.